Hello mga ka-Berks! Another vlog! Another day! So kita nyo naman yung sasakyan, empty-empty na, 'di ba? Pero hindi ko pa nabibenta ang sasakyan ko. <laughs> Yung dalawa kong sasakyan eh hindi ko pa nabibenta. So for today, topic is reducing expenses. So pupunta tayo sa mall, mga ka-Berks. Punta ako sa Londonderry Mall. Gusto ko sana gawin na lang sa ano yun, technical support. Kaso hindi naman nila ako matatawagan dahil nga yung phone ko nadiretso sa voicemail. So useless lang din na tatawagan nila ako at di ko rin na sila makakausap. So isa pa yun sa kaya gusto kong i-cancel yung aking phone. At so hindi na ako magpapalit ng phone mga ka-Berks dahil pag nagpalit ako ng phone, eh dagdag bayarin na naman yon, di ba? Unless lang bibili ako ng bagong phone. Eh ayoko na munang bumili ng panibagong phone na yung kumbaga latest na phone. Actually, hindi naman ako kumukuha ng phone na latest lagi mga ka-Berks. Kumbaga, yung laging luma ng cellphone ang kinukuha ko kasi nga sobrang mahal. So ngayon, gagamitin ko lang yung luma kong cellphone at hindi na... So, ang monthly ko pala mga ka-Berks nasa $75. So, ang expiration ng phone ko ay hanggang November pa. At kakancelin ko na nga siya dahil nga malaki-laki rin yung maiipon ko, ay masisave ko kung pag kinancel ko yun mga ka-Berks. At dahil nga 75, ita-times mo siya ng ano pa, sabihin natin ng 1 year, di malaki rin, di ba? Pero may babayaran ako ng 300. May remaining balance pa ako ng 300 sa phone. So, yun. Although may 300 pa mga ka-Berks, makaka-ano pa rin ako, makaka-save pa rin ako, di ba? Yun. So, kukunin ko na lang muna yung $15.
Ng monthly. Mag-tipid-tipid muna tayo. <laughs> So, dati ko na 'tong ginawa, mga ka-Berks. Hindi, ang tagal kong ganito na $15 lang yung binabayaran kong monthly. Kasi nga, ang isip ko noon, nabago lang lahat, mga ka-Berks, nung nagba-vlog ako. Kasi sabi ko, kailangan ko ng data ng malaki. At, ayun nga, yun lang yung mga kadahilanan. Pero, napagtanto ko, mga ka-Berks, yung data ko, hindi ko masyado nagagamit. Dahil pag nasa work naman ako, mga ka-Berks, eh, gamit ko naman yung sa work na wifi. Pag nasa bahay naman ako, yun lang naman pinupuntahan ko, mga ka-Berks. <laughs> So, pag nasa biyahe naman, so, ito lang yung downfall, mga ka-Berks. Pag nasa biyahe ka, syempre, kailangan mo ng Google Map, di ba? Unless lang napakagaling mo sa <laughs> direction. Pero since nga nakakatulong siya sa Google Map ang data, so at least kahit konti na data, mayroon at least 1 gig man lang. So yun, pupunta tayo sa store para mag-inquire kung may ganon. Pero sa ngayon, ang plano ko lang talaga eh, para lang ma-keep ko yung phone number ko, mga ka-Berks, kailangan kong ano, at least man lang $15 monthly. Yun. Walang contract yun, mga ka-Berks. $15. Ayan. So, yun muna. Tapusin muna natin kakadaldal, mga ka-Berks. At least may idea kayo kung saan ako papunta, di ba? So, yun. Tingnan natin kung magkano in total at anong transaction na mangyayari. So, see you later.
So, nandito na tayo mga kaberks sa mall. So, maglakad tayo doon. At ay, maliit lang tong mall na to. Hindi katulad ng West Edmonton Mall. Ayan. Laki-laki din naman ng parking area. Walang katao-tao na mga <laughs> konti lang. Weekdays kasi ngayon weekdays kasi, kaya wala masyadong tao. Ayan. Tagal na akong hindi napupunta dito mga kaberks. Actually, hindi namin hilig pumunta ng mall kasi magastos. <laughs> Ano lang, lalo sa mga panahon ngayon, kailangan maghigpit ng sinturon mga kaberks. Katulad ko, kailangan maghigpit ng sinturon. <laughs> Kasi, alam niyo naman mga kaberks, di ba? High inflation ngayon. Oh, to sarado? Sarado na. <laughs> Sarado na pala yun. So, saan ang entrance? Ah, dito. Dito na ang entrance. Oh, kita nyo na. Nakalimutan ko na kung saan ang entrance dito. <laughs> Hello. <laughs> I don't have cash on my hand. Sorry. <laughs> So, meron ano siya. May naghihingi ng pera. Ay, ng meal. Ayan. So, pupunta tayo sa ano, ito na pala mga kaberks. Nasa loob na tayo. Ayan. Liit lang to. Dalawang floor lang to mga kaberks eh. Ayan. Ayan. Freedom. So, hanapin ko lang mga kaberks ha, kung nasaan. Balik kaya ako sa Telus.
Yung phone ko kasi mga ka-Berks malaki. Hindi ako naka GoPro. Kaya <laughs> minsan nakakahiyaan ko bang mag-video sa sobrang laki ng phone ko. <laughs> At wala pang handle. Alam niyo yun? So, kaya pahinto-hinto yung ano ko, yung pagbibideo ko. <laughs> Ayan. Ay, ito. Nakita ko na. Wow. Wow. Ang sabi doon sa pag-research ko eh, sabi, Bell Mobile. Eh, kasama kaya dito? Ano sila? Kahit anong carrier mayroon. Roger. Ayan. The Source. Ayun, may store doon. Bell. Andun sa dulo. Malapit sa Shoppers. Alam nyo ba mga ka-Berks, dati, konti lang ang naka ano dito, nakapwesto ng mga tindahan. Ayun no, sobrang ang dami na, ang ganda ng mall. Pati, nirenovate pati nila. Ayan, kasi marami na siguro kasi nagpupunta ng mall. Hindi katulad before. 'Di ba? So, ibig sabihin maraming pera ang tao, no? <laughs> Maraming pambili. <laughs> So, dito na tayo mga ka-Berks. So, mag-inquire lang ako. Ay, sus, mga ka-Berks. <laughs> 611 lang pala, ida-dial ko para makausap ko yung technical support. Kasi dati, nakausap ko na sila, pero hindi ko matandaan kung ano yung dinial ko. So, 611 para makausap ko sila. Kasi nung nag-chat room ako, nag-ano ko ng leave na tawagan ako. Kaso naisip ko pala, paano nga nila ako tatawagan? So, yun, tawagan ko na lang sila mga ka-Berks para ano, matulungan nila ako. So, ayun. So, tinawagan ko yung 611 mga ka-Berks. Kaso, anong nangyari, <laughs> yung option nila, kasi nagpa-schedule na nga ako na tawag nila. Ganun din ang option nila, sila ang tatawag. Hindi ako makakatawag sa kanila. Wala akong makakausap. So, paano nila ako tatawagan? Eh, nagde-direct nga sa voicemail yung, ano, yung tawag sa akin. Kaya yun ang problema. <laughs> So, ang solusyon ko nito eh, possible na i-cancel ko yung phone. Kaso nga, gusto ko nga i-keep yung phone number ko eh. So, let's see kung magagawa dito sa mall. Nagpadala na yung bell. Kaso sabi, I cannot be reached. <laughs> Pero wala naman akong nakakitang tumatawag sa akin. Yun ang problema nito. So, dyan ako natulungan, mga kaberks, sa Wow Mobile. So, yun, transfer ko na ng ibang ano yung phone ko. Nilipat nila sa Fido kasi sabi nila, hindi na pala sila nag-ano, yung Virgin Mobile, wala na yung seasonal na pag umuwi ka ng Pilipinas, konti lang yung babayaran. So, yung Fido mayroon, $7. So, yun, at least habang malayo ka, eh, hindi malaki yung binabayaran, di ba? So, tipid-tipid <laughs> habang walang sinasahod, habang nasa malayo, di ba? So, yun mga kaberks. So, ngayon nalaman nyo na na kaya nag-downgrade ako kasi <laughs> uwi ako ng Pilipinas. Kailangan ko ng less na bayarin dahil walang pumapasok na income pag nasa bakasyon, di ba? So, yun. Hintayin na lang natin itong mga kaberks. Yung ano, bagong, hindi ako kumuha ng phone mga kaberks. Ano lang, kontrata lang. So, yung ano na yun, at kinancel ko na yung sa Virgin Mobile. Tapos sa Fido na ako. So, pagbalik ko, saka ko lang siya i-upgrade kung gusto kong kumuha ng phone or i-ano ko yung, kukuha ako ng, anong tawag nito, upgrade ko yung ano, kung gusto ko ng data, yung ganun. So, yun. So, sa ngayon, para lang i-keep ko yung number ko. Yun lang yung babayaran. So, yun mga kaberks. Hintayin lang natin ito. So, yung mga presyo, mga kaberks, tingnan nyo naman. Koodo. So, 2 years, kung walang ano, walang kontrata, yun ang babayaran niya. So, kung mayroon, ito na lang. Yan. So, installment kung may kontrata kayo sa kanila. Ayan. So, nalaman ko na masyadong mahal pala yung kinuha kong ano sa kanila. Ang tawag nito? Data ko sa kanila, $20.
Tapos dito, 30, 30, 20 gigabyte. Pero ang nakapamahal doon sa akin yung phone, eh, yung phone ko hindi naman iPhone na sobrang mamahalin. Eh, mura lang naman 'to. Samsung lang. Saka hindi pa nasa latest. Kaya okay na rin na lumipat ako. Yeah. So, natapos na mga ka-Berks. So, yan na yung babayaran ko. Wala tong contract. Ano lang, month to month. So, ayan. So, pag gusto kong mag-upgrade ng phone, ayan, yung magkakaroon ulit ako ng bagong kontrata. So, for now, yun muna siya. $40, walang contract. Yung data lang yung babayaran. Yung ganun. 39 point something. So, may tax, kaya 40. So, uwi na. So, tatawag ulit ako sa Fido pag aalis na ako ng Canada. <laughs> At para maano siya ng $7 lang. Yan, kasi sayang naman, di ba? Yung babayaran mo yung ganong kalaking amount na sabihin natin 30. Kaya tipid-tipid rin pag may time. <laughs> So, dadaan muna ako mga ka-Berks ng ano, dadaan ba ako? <laughs> Kasi parang gusto kong kumain. Kumain ng chicken saka ano ba, pizza. <laughs> As usual, pizza na naman, di ba? Favorite eh. So, mga ka-Berks, punta na tayo ng sasakyan at tingnan natin kung mafe-feel kong gumastos ngayon. Kumain ng pizza at chicken. Minsan kasi parang ayaw mong bumili. <laughs> Kasi naiisip mo may pagkain naman sa bahay. Kasi nga nagluto ako kahapon. Luto ako ng chicken. Prinito ko siya.
Minarinate ko muna bago ko prinito. So, ayun. Minsan kasi iba rin yung lasa ng luto sa labas, di ba mga kaberks? <laughs> Kaya, ayan. Let's see, baka mapag-isipan ko pag habang nagbabiyahe na. Ayan. So, nandito na tayo. Ayan mga kaberks. Nandito na tayo sa sasakyan. Ang ating magandang sasakyan. Ayan. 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 At least, diba, nagawa ko ngayon yun. Dapat kong gawin. Tinatamad pa sana ako gawin yun eh. <laughs> Tapos, yung paliban-liban ba, mga kaberks? So, tara na, mga kaberks. At kung wala na tong kadugtong, mga kaberks, <laughs> baka kadugtong niya kumakain <laughs> ng pizza. So, ang ibig ko sabihin lang dito mga kaberks sa ating video ngayon, eh, dahil nga inflation mga kaberks, at gusto kong magtipid. Sabihin natin next year, <laughs> kailangan magtipid. Starting this month or next year na lang. <laughs> Parang nagda-diet lang. Pati yung wallet diet din. So, yun mga kaberks. At kailangan natin chine-check din yung financial status natin para kung ano ba, kung sa tingin nyo eh na overwhelm kayo or over naligaw kayo ng landas. <laughs> Hindi pa naman huli lahat para bumalik. <laughs> So, check-check din na financial para sa future ng financial stability.
Lalo na sa panahon ngayon, mga kaberks, nagmamahalan, di ba? Mahal na mga bilihin, mahal ang gas, basta lahat mahal. Kaya kung kaya nyong gawa ng paraan sa ibang paraan ng pagtitipid, gawa nyo ng paraan ng pagtitipid. Kung sa pagkain, kung ayaw nyo magtipid sa pagkain, so gawan nyo ng ibang sa tingin nyo eh yung hindi masyadong importante. Pero kung sa feeling nyo eh kaya nyo naman or kinakaya nyo naman, di ba? Ba't naman kayo magtitipid? <laughs> So, ako naman eh may reason ako. Kaya gusto kong magtipid sa phone. Yan. Oh, may KFC pala dito. Pero may malapit din naman KFC sa amin. Ayun. So, pero mas hinahatak ako ng pizza, mga kaberks. Pizza na lang siguro kami. <laughs> Sabi nga, di ba mga Berks, okay lang naman na i-treat mo yung sarili mo ng paminsan-minsan. Hindi naman to laging everyday. <laughs> At hindi naman kailangan everyday. Yung parang nagki-crave ka lang. Saka day off, gusto mo mag-chill-chill. Diba? Buti nga ngayon mga kaberks, mura ang gas ngayon. 132.9. So, ayan. So, hanggang dito na lang siguro mga kaberks ang video natin. At yun ang payo ko sa inyo. I-assess nyo yung financial nyo. Parang ginagawa ko ngayon. <laughs> Para hindi tayo umiyak kakabayad ng bills. At di ba yun na, yung parang nakakaiyak na walang natitira sa sahod mo dahil kakabayad ng bills. Tapos tayo lang din naman ang gumagawa ng problema natin. <laughs> Wala naman iba naglalagay dun sa ganung sitwasyon. Ay, nako. So, ayan mga kaberks. See you next time. As always, do what makes you happy.